Good morning kaSniper, good morning. Araw ng Biyernes Santo. Punta kami dito sa bundok, maghunting, sabay picnic vloggers. Oh, lapit na kayo makarating kaSniper. Hello guys, kaSniper. Araw ng Biyernes, Biyernes Santo, asin na akong kunada. Eh, picnic. Maghunting sana pero wala wala kaming ano, makuha. So, tignan natin yung mga kumukuha ng isda dun sa baba. Tara. Guys, dito na tayo.
Day, alam di pa aja ni. Alam na ni.
Ah.
Nari ka mag ay na.
Marunong tulo na no. Yun.
Yo. Happy ka aja ni. Datay wam tag ni.
Silipin natin yung nangingisda. Mm.
Hi, pre.
Ayan.
Ay na, ay na yun. Yugol. Yawat mo to.
Kahit maraming problema sa buhay kaSniper, pinipilit pa rin na sumaya. Nagpipiknik kami dito kasama ko yung anak ko na lalaki, kaSniper. Maghunting sana yung plano namin pero hindi na. Magkuha na lang na ng isda dito sa ano, fish pan. Shout out sa lahat ng followers natin dyan. At saka mga silent viewers natin. Ito yung unit ko kaSniper. Picnic na lang mamaya. Update ko na lang kayo mamaya. Ti tengedratay.
Oh. Maray, mabalinan.
Mm.
Kinuam nagigila mo siya.
Na? Ah, natay grubot kami no.
Nagigila ay. Ay.
Kaya baga mga may bansulad eh.
Mm.
Eh, ipakasto lagi ko ang tamaan siya taon. Eh, tuloy tayo ta.
Uy, uy, nalang ang ibus na ito ko.
Iri ka na eh.
Ibus na latan na eh. Naman sa ito.
Ni nalutong tastalan.
Barabab di jay oh, insareng ka.
Gayab ko naman tumanay.
Ne.
Hindi.
Apay.
Di mang malum kami ka.
Hmm.
Ikam ka na gayab. Hindi may gas ka. Gayab eh.
Hunting ulit. Hunting ulit kami.
Bukan mo yung una na eh.
Hunting kami ulit kay uh, sniper. Dito kami. Nahihingal ako. Ito yung unit namin. Sama. Pauwi kami kay sniper. Oh. Naghalay-lakad, mahirap yung daan. Nandito tayo sa ano, sa asyenda. Oh, tingnan mo yung ano, kabundukan. Napakataas to. Uwi na kami. Wala, walang nahunting. Isda lang. Pauwi na kami, oh. Dito kami sa ano. Picnic lang ang sinadya. Pero nagdala ako ng unit para sakali mayroon. Biradahin natin. Nandyan sa huli yung mga kasama natin. Nakamotor sila kasi mahirap yung daan. Tignan mo na. Sige mga ka-sniper. Stay tuned lang. Update lang ako pagdating namin doon. Kasi tutuloy namin yung picnic.